Magandang umaga po, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako po naman si Ricky Rivera. It's 6:12 na po dito ng gabi sa atin sa Pilipinas. At welcome po sa special coverage ng CurrentPh TV hinggil sa mga nagaganap ngayon sa ating lipunan. Okay, kani-kanina lamang po ay na-interview itong ating si dating Senador Antonio Trillanes at sinabi niya na kinakasa na raw ang impeachment complaint laban dito kay Vice Presidente Sara Duterte. Pakinggan po natin itong report mula sa ating ibang mga pahayag.
Po ni Trillanes na bukod ang kasong kriminal na isinampa na laban sa pangalawang pangulo, itong impeachment case na ito, na ang layunin ay mapatalsik siya sa pwesto.
At sa harap nito, nagbabala rin ang dating senador na huwag baliwalain ang pamahalaan ng mga supporters ng mga Duterte mula sa sibilyan at militar na posibleng pagmulan umano ng destabilisasyon sa pamahalaan. Kunin natin ang live report ni Vic Somintac mula sa Kamara. Vic?
Alex, ngayong araw na ito matapos magsampa ng kasong kriminal laban kay Vice President Sara Duterte ang Philippine National Police. Maging si Attorney Larry Gadon na siyang Presidential Advisor on Poverty Alleviation ay nagsampa na rin ng disbarment case sa Korte Suprema. Nakaumang naman ngayon sa Kamara ang impeachment case. Batay na rin sa naging pahayag ni dating Senador Antonio Trillanes IV na maaaring aabangan bukas dahil maging ang grupo ng Makabayan Bloc ay mayroon na ring draft ng sinasabing impeachment case laban sa Vice Presidente.
Basta
Inamin ni dating Senador Antonio Trillanes IV na mayroon ng draft ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Sa ambush interview sa Kamara, abangan na lang ng publiko ang isasampang impeachment case laban sa Vice Presidente na magmumula sa Makabayan Bloc.
Basta abangan na lang po natin kung sino yun. Anyway, bottom line, ma-file yun. Okay, yun yun. At talagang hopefully mag-succeed.
Inihayag ni Trillanes na maliban sa criminal case na isinampa na kay VP Sara, ay sasampahan din ng impeachment case para matanggal sa pwesto. Sinabi ni Trillanes na hindi rin dapat baliwalain ang suporta ng pamilya Duterte mula sa civilian at military dahil anumang destabilization plot laban sa administrasyon ay isang seryosong bagay.
Alex, kung matutuloy bukas ang pagsasampa ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte, ito ay ihahain sa Office of the Secretary General na siya namang magre-refer sa Committee on Rules para ito ay maikalendaryo sa sesyon sa araw ng Lunes para mai-refer ng plenary sa kaukulang komite na didinig. Ang karaniwan sa mga impeachment case na sinubaybayan na natin ay ire-refer ito sa House Committee on Justice na siyang magdedetermina ng forms and substance ng naturang impeachment case. Sa sandaling madetermina ng House Committee on Justice ang forms and substance ng impeachment case sa isang impeachable officials, ito ay gagawa ng committee report na ire-refer muli sa plenaryo para bumuo ng tinatawag na article of impeachment na pagtitibayin din sa plenaryo, at ito ay ipapadala doon sa Senado dahil ang Senado ang akto na pinaka-judge sa impeachment proceedings.
Okay. So maliwanag po, no, mga kababayan, isang impeachment case po ang maaaring maisampa bukas, no, ng isang grupo o ng isang individual laban dito kay Vice Presidente Sara Duterte. At sangayon po sa ating mga sources, yan po lang ay hinihintay nitong mga supporter niya. Eh para ke? Para bang hinihintay nila? Eh, well, patuloy po yung kanilang prayer vigil dyan sa 3 araw na huyan, dyan po sa EDSA Shrine. No? At marami nagsasabi na baka yung isasampang impeachment bukas ay maka-encounter ng mas malaking mga puwersa dito sa mga Duterte. No? So, tignan-tignan ho natin yung maigi. Sabi nga ni dating Senador Antonio Trillanes, eh wag baliwalain ng mga otoridad itong nagaganap dyan sapagkat tama naman siya kasi nung panahon po ng EDSA 2, ganyan din eh. Nagsimula yan ng maliit and then lumaki ng lumaki, no, hanggang sa naging daan nga po sa pagpapatalsik ng ating dating Pangulong Joseph Estrada. Ang tanong, eh, ito ba ay matutuloy ngayon? No? Matutuloy kaya yan na mapabagsak itong Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos? At sa tingin ko, personal na ano ko nga lang ho, eh, nagsabi na yung ating Pangulo eh, dapat yan warning na dun sa mga nais magpabagsak sa kanya na kanyang papalagan Papalagan po itong mga nagtatangka na guluhin, no, yung ating bansa. Bilang chief executive, nakita niyo naman ho doon sa kanyang pronouncement ng mga nakaraan, ano, na in response to the Vice President's very scorching and very seditious statements, no? So, antabayanan na natin yan. Sigurado pinaghahandaan na rin yan ng kampo ng ating Vice Presidente. At sinasabi ko nga ho rin sa ating mga taga-Palasyo at sa pamahalaan, maging sa PNP, eh, wag ho nating insultuhin itong mga tao na supporter ng mga Duterte, no? Wag ho nating bigyan sila ng puwang para magkaroon ng moral ascendancy. Na sinasabi pa natin na bayaran, et cetera, et cetera. Eh, sa totoo lang ho, eh, yung mga yan, eh, siyempre, karamihan naman ho, mga ginagamit ng mga politiko, ang mga mahihirap natin mga kababayan. Eh, talagang kapag may mga ganyang mga mass gathering, eh, ang unang-unang na pinoprovide talaga nila dyan, yung sasakyan, yung transportasyon, at yung pagkain. So pag may nakikita ho kayong mga ganyan na naglilinya lang ho, eh normal ho yan talaga. At siyempre, papakainin nila yan para tumagal yan dyan. But suffice to say, wag ho nating baliwalain yan. No? At ako lamang po, eh, sana ipanalangin natin na maging mapayapa ang impeachment case na ito laban sa ating ikalawang pangulo, no? Okay, dumako naman ho tayo dun sa isa, yung sinasabi ng ama ng ating dating ng Vice Presidente, yung ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Bakit medyo tumaas yung antas, no, itong tensyon dito sa issue na ito? No, panoorin po natin to.
Yun, wala nang mapuntahan.
Yan ang sabi niya.
Kasi kay Zuleika. Biro mo, there was an order at a certain point yung the other night, dadalhin siya sa correctional institution. Kung natuloy nalagay siya, saan siya magtakbo? Hindi magagalaw itong Supreme Court kasi separation of powers. Lalo na Malacanang kasi tambaluslos bata niya. So itong tao walang matakbuhan. Yan ang sinabi ko.
There is a fractured governance. Nabali lang, hindi lang na-sprained. There is a fractured in the governance sa ating Pilipinas ngayon. Walang makakorrect niyan. Nobody can correct Marcos. Nobody can correct Romualdez. Nobody can... It's a long process mapapel sa Supreme Court. Unless you dala ka ng kaso doon, matagalan yan. Mga next year pa yan. So if you want a redress of grievance, there is no urgent remedy. So it is only the military who says. Kaya ang sabihin ko, presidente ako, nakita ko ang sitwasyon. Kung gano'n rin ang presidente na in face of so many errors there, nagtambok-tambok, nagtupak-tupak na ng ano, hanggang nagkaroon ng breakage, a fractured governance. It is only the military who can correct it.
Yan po, malinaw po dun sa sinabi natin dating Pangulo na fractured governance. Okay. Ako po ay nagsaliksik hinggil dun sa ibig sabihin niya ng fractured governance at sa totoo lamang po, ito po ay ginamit po ng mga rightist elements nung panahon ni Hitler upang describe yung dating non-Nazi government na pinalitan ni Adolf Hitler. Doon lang po yun. Pero hindi po yan nagkaroon ng popular ika nga, interest doon sa mga akademiko. Ngayon, pag sinabi mong fractured governance, ibig sabihin bali. No, fractured eh. May bali. Eh, saan yung bali? Ang sabi ng ating dating Pangulo, eh doon daw sa paghingi ng immediate redress. At sinabi niya, ni-rule out niya kaagad ang Supreme Court. Eh, hindi tayo makakapag ano ng ano diyan, ng redress, no? Dahil yan Supreme Court, matagal ang proseso diyan. So, kaya ang nasa utak niya, eh fracture dito, hindi kami makakuha ng redress, eh It's only the military who can remedy it. Unang-una sa lahat po, ano bang sinasabi niyang merong, sino bang may redress in the first place? Tayo bang mga mamamayan? Eh hindi po. Sila. Bakit? Eh, hinalimbawa niya yung kaso ni Attorney Zuleika Lopez. Sino ba si Attorney Zuleika Lopez? Siya po ang Chief of Staff ng Vice Presidente Sara Duterte. Anong redress niya? Ang redress niya yung ipinataw sa kanya na contempt charge na kung saan eh, nilalagay siya sa kapangyarihan ng Kongreso. Dahil nga meron mga hindi siya sinisiwalat o may hindi siya kinocontribute na impormasyon hinggil dun sa continuing investigation dun sa confidential funds use ng Office of the Vice President. Yun po yun. Sa totoo lamang po, meron naman siya talagang isa pang redress which is the courts or Supreme Court. Nagtataka nga ho dito ako sa dating Pangulo, eh bakit hindi siya kumpiyansa sa Supreme Court? Eh samantalang karamihan po sa mga miyembro niyan, eh siya po ang naglagay. Huwag na huwag natin kakalimutan, siya po ang naglagay dyan. Ang Supreme Court ngayon, kung titignan mo sa bilang, eh karamihan ho yan, mga kaibigan, ng ating dating Pangulo. Eh mukhang taga-alibay lang itong ating Pangulo at sinasabi, pinapalabas na wala na tayong mapupuntahan. No, meron pa hong mapupuntahan sila na may redress. At tayo po na may redress din dahil sa mataas na presyo ng bilihin, at di umano mga pagnanakaw na yan, eh meron din ho pa rin tayong redress eh. Hindi naman ho nawawala eh. Eh, sampahan natin ng korte yung mga magnanakaw, di ba? Sinasabi niya na nakawan ho daw tayo ng mga pera natin sa PhilHealth. Eh, hintayin ho natin yung kasong na inaisampa na laban sa mga opisyalis ng PhilHealth na nasa Supreme Court. Lumalabas doon sa sinasabi ni Duterte na talagang gusto niya shortcut. Eh, anong shortcut dyan? Ang shortcut po dyan, Mr. Duterte, sabihin mo sa iyong anak, no, na aminin o talagang sabihin na na nagkaroon ng mga pagkakamali dito sa paggamit nila ng confidential funds. Ano ba naman yan? No? Imbis na guluhin niyo yung taong bayan, eh, ginagawa niyo pa ng ganyan. At ito pa, dahil sa panggugulo na yan, kasi ang nakikita nila ay fractured daw. So, ibig sabihin, pag fractured governance, eh hati. Iyan din po yung pangalawang ibig sabihin ng fractured governance. Eh. Hati daw ang Republika ng Pilipinas. Hati kanino? Eh kung titignan mo sa survey, hindi naman ho hati. Bakit? Dahil 46% po ng mga tao ay hindi naman Duterte at hindi naman Makamarcos. At kung dadaan mo rin sa trust and confidence ratings, eh napakababa at bumababa po ang confidence rating ng ating Vice Presidente. Gayun din po ng dati nating Presidente, sapagkat na-unveil na po ngayon eh, yung mga kamalian at yung mga nagawa nila nung panahon nila.
No? So, fractured. Bakit? Hati yung bang militar? Eh, samantalang sinabi na mismo ng ating Chief of Staff, General Romeo Brawner, na nanatiling profesional ang mga sundalo. Gayun din po ang PNP, no? Through the leadership of General Marbil. So, nagkakahati ho ba? Meron ho bang mga lugar sa Pilipinas ang nagdeklara na na sila ay magsasarili? Eh wala naman. So nasa figment of the imagination po ng ating dating Pangulong Rodrigo Duterte na tayo ay nasa fractured. Okay, pinapalabas nila na hati na yung taong bayan. Eh hindi po. Wala ho tayo nakikita ganyan. Kayo, subscribe and like po, mag-comment po kayo kung nakikita niyo talaga na hati-hati na ho ang Pilipinas. Naghati na po. No? Ibig sabihin, pag sinabi mo ang hati, may ibang mga tao na kinikilala yung kapangyarihan ng iba. Liban sa ating Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Meron bang katotohanan yun? O, subscribe and like. Okay. May katotohanan no ba yun? Na tayo eh watak-watak na? Eh hindi po. Pero darating tayo sa pagwatak-watak na yan kung magpapatuloy po, magmamatigas itong pamilyang Duterte na huwag sundin ang batas at huwag galangin yung mga institusyon de gobyerno natin. Ang inaasahan natin sa kanila ay sumunod sa batas, galangin nila itong mga institusyon na ito. Bakit? Dahil yung mga hindi gumagalang sa ating institusyon, ito po yung mga kalaban eh. Kalaban ho yan ng buong sambayanang Pilipino. Kalaban ng Republika ng Pilipinas. Iyan mga dayuhan na nais na sakupin o nais na pangunahan o seize the realms of political power dito po sa ating republika. At nakikita, I'm sure alam ni Mr. Duterte ito, na kapag may ganyan, may kini-create silang mga panibagong mga problema, ito po ang napapansin natin. No, dumadami itong mga Chinese vessels, lalo na ng Chinese Naval Armed Forces na nandyan sa West Philippine Sea. Pakinggan po natin ito.
Sea Monitor. In a social media post, Sea Light Director Ray Powell says at least 73 ships were spotted on Tuesday, November 26, at least 2.5 nautical miles off Pag-asa Island, well within its 12 nautical miles territorial waters. Powell notes it was the largest Chinese vessel swarm he's seen off Pag-asa Island. In a follow-up post, Powell says about 83 Chinese maritime militia and fishing vessels were spotted within Pag-asa's territorial waters on Wednesday, November 27.
According to Powell, this latest move might indicate that China is taking advantage of the political turmoil in Manila to send a message, directly referring to the verbal feud of President Bongbong Marcos and Vice President Sara Duterte. Pag-asa Island is the largest maritime feature in the Kalayaan Island Group, which serves as the seat of the local government of the municipality of Kalayaan in Palawan. More than 400 civilian locals call the island home, together with stationed military, law enforcement, and civilian government personnel. However, China asserts ownership over the entire South China Sea, including Pag-asa Island, despite a 2016 International Tribunal ruling invalidating its sweeping claims.
Ang tanong dito kay Mr. Duterte, na-realize ba niya yan? Napaka-inimical sa interest po natin yan. Kayo, mga kababayan ko, dinidare ko kayo, subscribe and like, mag-comment kayo, anong sa palagay ninyo? Nagagamit ba ng China itong issue, no? At yung kini-create na destabilisasyon ng mga Duterte para sakupin tayo at magpadala ng mas maraming mga bataan nila dyan sa West Philippine Sea. Magmulay-mulay ho tayo. Mas kailangan ho nating united ngayon dahil may nakaambang, no? Nakaambang na mga dayuhan, no? Na nais exploit itong ating kasalukuyang di umano ay political rift na tinawag nga na na fractured na, pero sa totoo eh hindi naman. Maraming salamat po mga kababayan.